Mapait at malungkot na katotohanan kapag ang isang tao ay namatay o nawala na sa mundong ibabaw. Maraming iiyak at malulungkot, pero ang pinakamalungkot sa bahaging ito, kapag dumating na yung araw ng libing mo, pagkatapos kang mailibing, ang kakilala, kaibigan at pamilya mong umiiyak ay magsisiuwian na para magpakain sa mga bisita. Pagkalipas ng ilang oras, may bisitang darating o magchat-chat at hihingi ng tawad dahil hindi sila nakaramay sa libing mo. Pagkalipas ng ilang oras, ang mga bisita ay magsisiuwian na at ang pamilya mo ay magsisimula ng magplano ng mga gagawin sa mga susunod na araw. Pagkalipas ng isang araw, yung cellphone mo, maraming matatanggap na mensahe at magchat-chat at magpaparamdam sa'yo sa pag-aakala nilang buhay ka pa. Pero wala silang kaalam-alam na unti-unti nang kinakain ang katawan mo ng bakterya. Pagkalipas ng isang linggo, ang naiwan mong pamilya ay salo-salo ng kumakain habang ang katawan mo ay unti-unti na ring nabubutas at lumalabas ang dugo dahil sa bakterya. Pagkalipas ng ilang buwan o taon, may mga makakaalala sa'yo ng panandalian dahil sa mga larawan mong naiwan at alaalang kasama sila habang ikaw ay buto na sa loob ng iyong libingan. Isang bagay lang naman ang gusto kong iparating sa'yo. Napakaikli lang ng ating buhay rito sa mundo. Madali tayong makakalimutan ng tao. Kaya dapat huwag nating pairalin ang kalabisan natin dito sa mundo. Huwag puro stress at kamalian ang gawin mo dahil sa ayaw at sa gusto mo, mamamatay tayo. May hangganan ang buhay ng isang tao. Darating ang araw na nasa ilalim na tayo ng ating libingan at tuluyan ng kinalimutan. Kaya mga boss, huwag nating sayangin ang ating buhay. Sabi ko nga, always choose what makes you happy habang nabubuhay ka pa rito sa mundo at mahalin mo ang mga taong nagmamahal sa'yo. Tandaan mo yan. God bless. Long distance relationship. Para lang ito sa mga taong marunong makontento sa isa at hindi hanap ng hanap ng iba. Para lamang ito sa mga taong matitibay. Para lamang ito sa mga taong marunong maghintay. Hindi mo kasi masasabing mahal mo ang isang tao kung dahil lamang sa distansya ay sinukuan mo siya.
Ang mas masakit pa rito, hinahanap-hanap mo sa iba ang pagkukulang niya. Kaya kung hindi mo kayang pumasok sa long distance relationship, huwag mo lang subukan pa para wala ng taong umasa at magmukhang tanga. Tandaan mo yan. God bless. Long distance relationship. Para lang ito sa mga taong marunong makontento sa isa. Isa sa mga malupit na dahilan kung bakit may mga taong nagpapakamartir ay dahil sa nagmamahal sila. At never naging mali ang pagmamahal. Ito yung bagay na manalo o matalo ka man, okay lang. At least nagpakatotoo ka sa sarili mo. Lumaban ka hanggang sa makakaya mo. Sinunod mo lang kung ano yung sinasabi ng puso mo. Sobrang sakit lang sa part na ito yung magmamakaawa ka para lang mahalin ka. Papatawarin mo ng paulit-ulit yung taong paulit-ulit ka ring sinasaktan. Niloloko ka na pero nagbubulag-bulagan ka pa. Ganyan ang nagagawa ng tunay na nagmamahal. Kaya maraming taong nagpapakamartir. Huwag kang mag-alala kung ganitong tao ka. Kung manalo ka man sa ipinaglalaban mo, congrats! At deserve mo ring mahalin at ipaglaban. Pero kung ikaw yung taong nagmahal ng sobra, sobra pa sa sobra, pero hindi napapahalagahan, okay lang din. Matututo ka rin at matatagpuan mo yung taong magmamahal din sa'yo ng tunay. Sa ngayon, alagaan mo muna ang sarili mo. Parating na siya sa buhay mo. Yung taong magmamahal talaga sa'yo ng totoo. Tandaan mo yan. God bless. Hindi ako nagsisisi na minahal ko siya. Pero kung sakali man bigyan ulit ako ng pagkakataong hilingin siya, sorry pero ayoko na. Hinding-hindi na. Sa sobrang pagmamahal ko kasi sa kanya, pati yung sarili ko nakakalimutan ko ng mahalin. Kaya sa ngayon, pasensya na. Sarili ko naman ang pipiliin ko. Sarili ko na lang ulit ang mamahalin ko. Sarili ko muna. Tandaan mo yan. God bless. Sa sobrang pagmamahal ko kasi sa kanya, pati yung sarili ko nakakalimutan ko ng mahalin.